What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong gabi nga guys, ikasama natin ang Mindoro Vloggers. Kasi nga guys, na-invite nga tayo ng ating mayor dito sa bayan ng Pola. Pailawan na kasi guys yung mga ginawa dito na sea creatures para sa darating na Pasko. Para guys, kahit papano ay may mapasyalan dito yung mga tao dito sa bayan ng Pola. Kasama nga pala guys natin ngayong gabi yung mga vlogger ng Mindoro. Nandito nga pala guys si Sir Ken, the Good Mangyan, si Kamasel, tapos nandito rin nga pala si Kabahag. Syempre guys, nandito rin si Katribo. At syempre guys, kasama rin nga pala guys namin ngayong gabi ito mga tropa namin ni Dugong na nagbablog din. Ito nga pala guys ang Team Putik. Tapos ayun na nga guys, ano, maya-maya nga lang guys, itinawag na kami dito sa may entrance nitong pailaw. Bago nga pala guys kami pumasok dito, ay may pinailaw muna ditong fireworks. Grabe guys, sobrang ganda pala nito. Naaalala ko lang guys, nung mga bata pa kami ni Dugong, talagang pag nakakapanood kami ng ganito ay sobrang tuwa na namin. Madalang lang kasi guys kami makakita ng ganito. Sa bagong taon, yung lusis lang yung nakikita namin. After nga guys mapailawan ng fireworks, eh, pinapasok na rin kami guys dito sa loob. At grabe guys, nagdagsaan talaga yung sobrang daming tao ngayong gabi dito. Halos hindi na nga guys kami makapag-video sa part na to at naglalakad lang muna kami sa sobrang dami ng tao. Syempre guys, kasama natin dyan si Dugong nandun sa likod, kinakausap niya yung mga ibang vlogger natin na kasama. Medyo nanibago nga lang guys kami ni Dugong dito sa Pola kasi kadalasan guys, kunti lang talaga yung tao dito at ngayon lang talaga nangyari itong ganito kagandang setup. Iba't ibang klase guys talaga ng seafoods yung makikita nyo dito. Talaga namang sobrang ganda at maaaliw talaga kayo. Kaya sa mga taga ibang bayan dyan, pwedeng pwede na po kayong dumayo dito sa bayan ng Pola, dito sa bayan namin ni Dugong. Dito nyo guys makikita yung mga pinufood trip namin ni Dugong. At eto nga guys, oh, yung isang malaking isda. Para siya guys kutaba dito sa lugar namin na isda kung tawagin. At napakarami pa talaga guys iba't ibang uri dito ng mga seafoods na makikita nyo. Katulad yan, nasa harap pala si Dugong. Tapos may parang tunnel din kami dito guys na puno ng Christmas light. At ito guys, isa sa pinakamaganda, itong napakalaking balyena nga pala na punong-puno ng ilaw. Sobrang ganda talaga niyan. Pag dumalaw nga pala guys kayo ng Pola, ito nga pala guys yung makikita nyo, itong penguin guys, itong malaking pagong o pawikan, tapos itong malaking salungo. Syempre guys, makikita nyo rin dito ang susong kuhol na si Turbo. Tapos ito nga guys, ang sea lion. Meron rin nga pala guys silang ginawa dito na parang maliit na submarine. Tapos ito naman guys, ay tinatawag naming ayaman ni Dugong. Meron rin nga pala guys malalaking shell dito. Tapos itong napakagandang salabay o jellyfish guys. Tapos ito nga guys yung sinasabi kong malaking balyena. Grabe, sobrang ganda talaga guys dito. May seahorse din, tapos starfish. At syempre guys, ang paborito natin itong malaking hipon. Meron rin nga pala guys ditong sirena, tapos itong shokoy. Sayang nga lang guys, walang Dugong dito. At syempre guys, dahil nga kagabi ito nangyari, ay nagpapasalamat rin kami dito sa mga followers namin na nakakilala sa amin ni Dugong at talagang nag-effort pa sila na magpa-picture sa amin. Sayang nga lang guys, hindi ko natandaan yung mga pangalan nila, pero salamat sa solid na suporta at sa palaging pag-share nitong mga video natin. Shoutout sa inyong lahat. 'Di ba sabi ko sa inyo kagabi na makikita nyo yung sarili nyo dito sa vlog namin, kaya pinapakaway ko kayo. At eto na nga guys yung mga request nyo, nandito kayong lahat. Grabe guys, napakapopogi nga pala at napakaganda nitong mga followers natin. Balak ko nga sana guys maningil ng 50 pesos sa kada magpapapicture sa amin ni Dugong, pero joke lang yun. Ito rin nga pala guys si AJ Rabal at kasama niya yung papa niya na si Jeric Rabal. Gusto na nga kaagad ni Dugong dyan magpa-picture, pero sabi ko sa kanya mamaya na lang at makakasama rin namin niya pag kumain kami sa bahay ni Mayora.
After nga guys namin maglibot-libot at mapakita sa inyo yung mga ginawa dito na seafoods creatures nito mga taga Pola, eto na nga guys, nakipag-party na muna kami dito. Grabe guys, napakasaya nga pala guys at napakasolid itong gabi na to. At muli po, salamat po sa lahat ng mga nagpa-picture sa amin ni Dugong at mga nakilala kami. Salamat sa tunay na suporta nyo at palaging panonood. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>